Good morning, ka-friendship. <laughs> Almusal po tayo, mga ka-friendship ko. Ito, almusal ko. Yung niluto ko kaninang itlog. Ano na naman? Nandito na naman siya. Diba? Almusal ko ngayon yung laing. Masarap din si ipalaman sa tinapay. Mm, ayan. Mm. Sarap din mga ka-friendship. Subukan ko na kaya yan. Yung <laughs> yung laing. Ipapalaman mo. Oh, laing. Ipalaman mo sa ano, <laughs> lalagyan ko ng itlog. Alam mo, ang laing, hindi ako nasasarapan pag bagong luto. Masarap siya pag yung malamig na ang laing. Masarap na. Magandang umaga po sa inyo, mga ka-friendship ko dyan. Dalawang beses ako nagluto. Nung isang araw kahapon ng laing. Kasi maraming nabili kong laing guys, singkwenta pesos. Ay, pag ano kasi hindi magkasya sa kalde, kawali. Kaya bumili ulit ako. Tatlong nyug lang nilagay ko sa kalabahita kahapon. Tumigil ka! Ano ba yun? Pusa. Wala naman pusa eh. Tumigil! Gusto niya kasing kumain. Ang ginagawa ko, nilalagay ko sa tinapay. Kasi kung walang palaman, diba, ayaw niya. Mm. Mm. And lagyan ko yan na laing. Meron na nga yung pitsapay na laing. Na may laing. Mm-mm. Saka dinamihan ko ng sili. Pero hindi pa rin maanghang. Ang nanay ko, masarap maglaing. Yung kalakasan pa niya. Wala na.
Ang kalakasan pa niya. Ang sarap niya. Saka yung ano, yung, yung, ano ba yun, yung baga, bupis. Pag bagong luto ang bupis, hindi ako nakain. Kinabukasan, doon ako nasasarapan sa bupis. Masarap ang bupis pag ano, saka yung dinuguan. Yan. Masarap yan pag mga kinabukasan na. Mm. Panay ang hingi. Mamaya, napakain. Bakit ba? Ah, <laughs> Mingming. <laughs> Nasa ano? Kaya, pag ito natapon ang ano ko. Gusto niya hotdog. Mahina nga siya kumain ngayon eh. Ayun na na naman ang yung, yung ano, yung, yung, dati paborito niya yung corned beef. Ngayon di na. Yan gusto niya yung adobo. Yung adobo ang gusto niya. Na may ano, na may chicken. Ayan, pag nandito ko, katulad niya, nandiyan siya. Pag may dumaan at nagkakumakain ako, pag dumaan yan, may dumaan, kahit asawa ko, nangangagat siya. <laughs> Oh, talagang tatakutin ka talaga niya, talagang lumalabas ang ipin niya. Ang, ang galit na galit siya. Kinakagat niya yung apo ko, <laughs> nasasaktan. Pero hindi naman nadidiin. Kaya lang nasasaktan yung apo ko, sumisigaw. Hindi ko makagat. <laughs> Tostado kasi.
<laughs> Hirap ng walang ipin, mga ka-friendship. <laughs> Nag-aaral akong mag, yung ba mag-edit sa Cap, CapCut. Nag-aaral ako. Mahina talaga ako. Yun nga yung pinag-aaralan ko. Mm. <laughs> Ako nga. Yung asawa ko dito pa rin. Magdalawang linggo na siya rito. Ayaw pang umuwi. Napapagod na rin siya. Siguro pinipilit na lang niya magtrabaho para mabuhay kami. <laughs> Tingnan mo siya. Ayan. Oh, sit. <laughs> Ganyan siya. Oh, wag ka makialam. Ganyan lang siya. Ay, yung, <laughs> yung buntot niya. Gusto niyang kumain, minusubuan ko naman. Yan ang <laughs> mahal na mahal ko lang talaga tong aking aso. Mauubusan natin si Papa Bobby mo. Sino kaya yan? Ay, ito malambot para sa'yo. Kunti-kunti lang kasi pag sinubuan mo yan ng malaki, hindi yan kakainin. Dati hindi kumakain yan ng tinapay, kaya lang may palaman. Pakainin mong walang palaman. Hindi yan kakain.
Yan. Sit down. Oh, lie down. Lie down. Lie down. Lie down. Ganyan siya. Mm. Diba? <laughs> Mamaya uupo na naman yan. Uupo na naman yan mga ka-friendship. Tumatagal niyang kumain, no? Mm. Mm. Kaya, oh. Sit. Oh, sit siya. Sit. Ayan. Okay, oh. Mm. Lie down. Lie down. Lie down yan. Ganyan siya. <laughs> Nakakatuwa lang. Kahit naiinis ako. <laughs> Kahit naiinis ako, natutuwa pa rin ako sa kanya. Kasi kung minsan, <laughs> hindi na ako nakakakain. Lalo na nabubuhay si si dogger ko. Kasi matakaw yun. Kahit isang bandihado pakain mo dun. Mm-mm. Kaya tumaba siya ng tumaba eh. Hanggang sa nahirapan na siyang maglakad. Kaya bibigyan ko ng tinapay na walang palaman. Tingnan natin kung <laughs> paglalaroan natin siya. Ayan siya. Okay. Lie down. Lie down. Lie down. Hindi niya kinakain. Oh, kaya <laughs> Ano nga mga ka-friendship? Ayaw niyang kainin. Anong iya talaga to si Riley? <laughs> Ayaw niyang kainin yung walang palaman. Kabuisit ka talaga, tika. Ah, mag... <laughs> Ano ka? Hindi mo kinain. Ano mo, mga ka-friendship? Ayaw niyang kainin pag walang palaman. Dapat maanuhan niya na meron, merong ano, itlog sa hotdog. Sosyal. Pakiulit. <laughs> Okay. Lie down. Lie down. Lie down. Lie down. Okay. <laughs> Oh, kainin mo yan. Hmm, kinain niya. Diba? Kinain niya. Tama na, sit! Ayan, nakasit siya. Diba? Mm. Matagal na sana yung wala sa akin. Pinaglaban ko lang yan. Mm. Sa mga anak ko dahil ayaw sa kanya. Dami niyang kalaban. Number one ang asawa ko. Saka yung manugang ko. Sabi nga sa akin, palitan na lang natin yan, ma. Mamili ka kung anong gusto mong aso. Hanggang ano, sabi niya sa akin, kahit sampung libo, sabi ng mga anak ko, mamili ka. Mahal ko lang siya eh. Kahit hindi siya magandang aso. Mm. Lie down. Mm. Lie down. Mahal ko lang talaga itong aso kong ito eh. Ewan ko kung anong papakain ko dito mamaya. Pag ang ulam namin halimbawa isda o ano, katulad ng kahapon, gabi. Hindi ko naman siya pwede mapakain kasi may bagoong.
Mm. May bagoong. Kaya, buti may tirang corned beef. Yun ang kinakain ko sa kanya. Yung corned beef. Hmm, wala na. Mauubos na. Yung asawa ko. Papagalitan ako. <laughs> Masabi hindi ko siya tinirhan. Alam mo ka-friendship, pero talagang ano, pitsapay na laing. Mm-mm. Wala na, no more. Alam mo, napaltos yung paa ko. Maliit lang, pero na, medyo namaga siya. Kasi, yung paa ko, yung balat sa paa ko, kahit nga sa kamay ko, ang nipis na niya, no, mga ka-friendship. Nagasgas. Grabe, naghihibot-hibot. Naghihibot-hibot talaga. Ang sakit-sakit. Buong araw, sumakit ang paa ko. Naghihibot-hibot. Sabi ko, aray, ang sakit. Ako kasi, ano ako masyado akong, pag may nararamdaman akong masakit, talagang napapa, ano ako, yung, eh, aray ko, naga, maramdamin ako pag ako may nararamdaman akong sakit. Uminom akong ng mefenamic acid. Uminom agad ako ng antibiotic. May, ni-, nilinis ko, nilagyan kong betadine, saka nilagyan kong Bactroban ointment. Pero isang araw, masakit pa rin. Pero ngayon hindi na. Magaling na. Kaya mahirap pag ako na may nasusugatan. O hindi kaya masakit ang tiyan ko. Naku, Diyos ko po. Umaatungan ako. Sumisigaw ako. Nakanganga pa rin siya sa akin.
Hmm, ayan siya. Love mo, mama? Love mama? Ha? O, sige nga, love nga mama. O, alika, up, up. Alika, up. Oh, oh. <laughs> Oh, shake hand, mama, shake hand. Shake hands. Ah, shake hand. Oh, shake hand, mama. Oh, kiss, mama, kiss. Baho ka na eh. <laughs> Ah, sit lang. Sit lang, ha? Behave. Ayan siya. Behave ka lang. Para ano, love ka ni mama, ha? Hindi ko napapaliguan. Hindi ko siya napapaliguan, mga ka-friendship. Oo na. Oh, sit! Sit down. Mm, papaluin kita. <laughs> Makulit kasi. Pag hindi mo siya kaagad na kokontrol, na kinokontrol, grabeng kulit. Lalo na pag yung naalis ako, pag dumating ako, naku, Diyos ko po. Miss na miss ako. Lalo na kung mga dalawang araw, isang araw kung di uwi. Diyos ko, mga kapitbahay ko, <laughs> halos hindi makatulog sa ingay niya. Nag-aalulong siya pag wala siyang kasama. Yan ang problema ko pag, pag bumalik kami sa Pasay. Dapat makahanap akong maupahan na, na pwede ang aso. Saka isang pusa lang dadalhin ko. Si Tiger, si Bob. Hmm. May inom siya. May tubigan siya. Ayan ang tubigan niya. Malakas siya sa tubig. Naku, pag may sakit ito. Ano? Oh, sit down. Sit down. Oh, very good. Behave, ha? Behave. Oh, ah, sit. Sit. Sit down. Sit down. Okay. Sit down siya.
Pag yung nagwawala siya, binibigyan ako ng apo ko ng ano, ng pamalo. Kasi pag sila may pamalo, lalo silang, lalo, lalo siyang magagalit. Pag na, nahawakan ko ng pamalo, sabay tigil na siya. Kasi pinapalo ko siya eh. Kasi kung hindi mo kukontrolin ang pagiging agresibo ng isang aso, may ano talaga, saka ito nangangagat talaga. Kaya kailangan mong kontrolin. Pero pag hindi mo siya kinontrol, baka lahat ng tao rito na makawala siya mangagat. Ganyan ako. Marunong akong, hindi ko kinukonsente yung ang ibang ano, may-ari. Hindi nila sinasaway yung aso. Kaya ako, dumami ang aso ko sa Bicol. Nasa pito. Pero, walang, hindi sila na, nakagat ng, yun, nangang, matapang ang mga aso ko, dumadaluso sa gate sa amin sa Bicol. Pero hindi. Pag nan, nandoon ako, tigil, tumigil kayo. Sige na, pasok na. Minsan ayaw pang pumasok ng tao. Baka po, mangangagat po ang ido nindo. Hindi, nandito ako. Kahit tanaw ko lang yan. Tumigil kayo, diretso lang, ni. Ganon. Pero pag wala ako, talagang <laughs> lalapain sila. Ay, oh, sige na po. <laughs> Tapos na naman ating kwentuhan. Uh, ganyan lang ang buhay. Araw-araw, tayo ay may pag-asa. O kaya po, huwag po tayo mawawala ng pag-asa, mga ka-friendship. May awa ang Diyos at pagsisikap ng isang tao. Ang gulo ng kama ko, oh. Dito kami nagsampay. Grabe ang ulan. Pag marunong kang magsikap, maging masipag sa trabaho, may mararating ka. Kung ikaw ay tamad, palaasa, wala. O sige po mga ka-friendship. Bye-bye.